Dismayado, galit at humihingi ng hustisya at pananagutan si Cebu Governor Pam Baricuatro sa mga opisyal at kontratistang sangkot sa mahigit twenty-six billion pesos na flood control projects na anya ay bigong protektahan ang lalawigan mula sa pagbaha. Narito ang report.
Matapos ang malawakang pinsala ng Bagyong Tino, hindi napigilan ni Governor Pamela Pam Baricuatro ang kanyang emosyon habang humaharap sa media ngayong araw, November six. Sa ibinahaging impormasyon ng Cebu Provincial Government, galit, dismayado at humihingi ng hustisya at pananagutan ang gobernador sa mga opisyal at contractors na sangkot sa mahigit twenty-six billion pesos flood control projects na hindi umano nagprotekta sa Cebu mula sa baha na tinuring nitong deadliest flooding in years. Ayon sa datos mula sa Sumbong sa Pangulo website, four hundred fourteen flood control projects na nagkakahalaga ng twenty-six point seven billion pesos ang ipinatupad sa Cebu mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Gayunman, hindi nito napigilan ang malawakang pagbaha sa timog, kanluran at hilagang bahagi ng lalawigan. Kinumpirma ni Governor Baricuatro na nakipag-ugnayan na ang kanyang tanggapan sa National Bureau of Investigation N B I seven at nagsumite ng mga dokumentong kaugnay sa mga proyekto. Ipapasa ng N B I ang mga resulta nito sa Independent Commission for Infrastructure na binuo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior upang imbestigahan ang korupsyon sa mga proyektong flood control. Tinuligsa rin ng gobernador ang nakaraang administrasyon sa Kapitolyo dahil sa umano'y kakulangan ng pangmatagalang solusyon laban sa pagbaha, kabilang ang maayos na flood control systems at mahigpit na pagbabantay sa mga quarry operations sa paligid ng Central Cebu Protected Landscape o C C P L, ang pangunahing watershed ng lalawigan. Sa darating na mga araw, inaasahang tatalakayin ni Governor Baricuatro ang issue kay Pangulong Marcos na nakatakdang bumisita sa Cebu upang personal na makita ang pinsala at maghatid ng tulong. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.